Sa video na ito, ating tatalakayin ang apat na mental illnesses o mga sakit sa pag-iisip na mayroon si Emman Atienza. Ano nga ba ang mga posibleng dahilan, sintomas? Mga ka-star, mental health awareness video tayo ngayon.
Yeah, I was bullied in high school.
Upang wala ng isa pang Eman na mabiktima ng maling paghatol ng lipunang kulang sa pangunawa sa kanilang karamdaman. Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Your life
Mga ka-star, unahin natin ang CPTSD. Ano nga ba ang CPTSD? Ang CPTSD, Complex PTSD, ay isang uri ng post-traumatic stress disorder, PTSD, na nagmumula sa matagal, paulit-ulit o malalang trauma, kadalasan sa kabataan o sa mga sitwasyong hindi madaling takasan. Hindi ito galing sa iisang pangyayari lang, katulad ng aksidente o lindol, kundi sa paulit-ulit na abuso, kapabayaan, or emotional trauma sa loob ng maraming taon. Ano ang posibleng sanhi ng CPTSD ni Eman? Nagsimula ito sa pang-aabuso ng kanyang yaya noong 3 taong gulang pa lang si Eman, subalit na diagnosed lang noong teenager na si Eman. Malaki ang epekto ng pang-aabuso ng yaya dahil iyon ang panahon ng developmental age ni Eman, mga panahong inosente pa, at walang kakayahang maunawaan kung ano ang tama o mali. Isipin mo, isang 3 taong gulang na bata, pinapapanood ng pornograpiya ng sariling yaya, sinasampal kapag kumilos, ikukulong sa madilim na cabinet, at tinatakot pa, sinasabihan na papatayin siya ng manika. Sa murang edad, na-absorb ng kanyang utak ang puro negatibong karanasan. Nagbigay ito kay Eman ng takot, trauma, at kawalan ng seguridad. Mga karaniwang sintomas o gawi ng may CPTSD. Ito ang ilan sa mga madalas na ginagawa o nararamdaman ng taong may CPTSD, tulad ng maaaring nangyari kay Eman. Una, overthinking at self-blame. Laging iniisip na kasalanan nila ang lahat, kahit hindi naman. Pangalawa, emotional flashbacks. Biglang bumabalik sa isip o sa pakiramdam ang trauma, kahit walang malinaw na dahilan. Pangatlo, difficulty trusting others. Hirap magtiwala sa kahit sino, kahit sa mabubuting tao. Pang-apat, hypervigilance. Laging alerto o takot, parang may mangyayaring masama. Panglima, feeling empty or detached. Parang wala nang saysay ang sarili or disconnected sa realidad. Pang-anim, low self-esteem. Madalas maramdaman na worthless or hindi sapat. Pangpito, anger outbursts o extreme sadness. Biglang nagagalit o umiiyak, kahit sa maliit na bagay. Pangwalo, avoidance. Iniiwasan ang mga tao, lugar, o sitwasyong nagpaalala ng trauma. Katulad ni Eman, ayaw niya umano bumalik sa buhok na kulay itim at makakilala ng mga taong may koneksyon sa kanyang high school life.
Ang pangalawa sa apat na mental illnesses ni Eman ay bipolar. Ang bipolar disorder ay isang uri ng mental illness kung saan ang emosyon ng isang tao ay sobrang nagbabago mula sa matinding kasiyahan o sobrang energy, manic episode, hanggang sa malalim na lungkot o kawalan ng gana, depressive episode. Manic episode. Sa panahong ito, sobrang taas ng energy. Maaaring hindi makatulog pero puno ng lakas, mabilis magsalita o laging may gustong gawin. Gumawa ng mga risky na desisyon tulad ng paggastos ng sobra o pagpasok sa delikadong gawain. Pakiramdam nila ay kaya nila lahat, parang superhero o walang limitasyon. Nagagamot ba ito? Nakokontrol ang bipolar disorder, pero hindi ito tuluyang nawawala. Kailangan ng tuloy-tuloy na treatment at suporta. Gamot, mood stabilizers o antidepressants, para i-balance ang mood. Therapy, psychotherapy o talk therapy, para matutunan kung paano i-manage ang mood swings. Lifestyle changes, tulad ng tamang tulog, iwas sa stress, at maayos na routine. Narito ang posibleng sanhi ng bipolar disorder. Una, genetic o namamana. Mas mataas ang posibilidad kung may kamag-anak na may bipolar. Pangalawa, chemical imbalance sa utak. May problema sa mga neurotransmitters tulad ng serotonin at dopamine. Pangatlo, matinding stress o trauma, maaaring mag-trigger ng episode. Pang-apat, substance abuse o lack of sleep. Nakakadagdag o nagpapalala ng sintomas ang mga ito. Gaano kahirap ito? Mahirap kasi hindi mo kontrolado ang emosyon mo. Isang araw, puno ka ng saya at plano. Kinabukasan, ayaw mo nang bumangon. Madalas din hindi naiintindihan ng mga tao sa paligid, kaya nagdudulot ito ng stigma at pakiramdam ng pagiging mag-isa. Pero ang magandang balita, kapag may tamang gamutan, therapy, at suporta mula sa pamilya o kaibigan, pwedeng mamuhay ng normal at masaya ang taong may bipolar disorder. Pangatlong mental illness ni Eman ay ADHD or Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ito ay isang neurodevelopmental disorder. Ibig sabihin, may kinalaman ito sa pag-unlad ng utak at kung paano nagpoproseso ng atensyon, emosyon, at pagkilos ang isang tao. Ang taong may ADHD ay kadalasang hirap sa pagpokus o pananatiling nakatutok sa isang gawain, hirap din sa pagplaplano at sa direksyon, sa pagkontrol ng impulsive na kilos o salita, at sa pag-upo ng matagal o pagiging kalmado, lalo na sa mga bata. May tatlong uri ng ADHD. Una, inattentive type. Madalas nagkakalimot, hindi nakikinig, o madaling madistract. Pangalawa, Hyperactive impulsive type, sobrang likot, hindi mapakali, or padalos-dalos sa desisyon. Pangatlo, combined type, pinagsama ang inattentive at hyperactive symptoms. Gaano kahirap ito sa may sakit at sa kapamilya? Ang sagot ay depende sa tindi ng sintomas. Sa bata, madalas napapagalitan or napapabagsak sa school dahil hindi sila makafocus or sobrang likot. Sa matanda, hirap sa trabaho, relationships, o oras dahil sa pagiging makakalimutin or impulsive. Maaari ring magdulot ng mababang self-esteem, anxiety, o depression kung hindi natutulungan. Pero sa tamang tulong at pang-unawa, marami sa may ADHD ang nagiging matagumpay dahil madalas silang malikhain, energetic, at out-of-the-box thinker. May kagamutan ba ang ADHD? Walang permanenteng lunas, pero maaaring makontrol at mamuhay ng normal ang isang may ADHD sa tulong ng gamot, stimulants or non-stimulants. Tumutulong para makapag-focus at maging kalmado. Behavioral o cognitive behavioral therapy para matutunan ang tamang pag-manage ng atensyon at emosyon. Lifestyle changes, tamang tulog, ehersisyo, at routine. Support system, pamilya, guro o counselor na may pag-unawa. Pang-apat sa mga mental illnesses ni Eman ay ang borderline personality disorder or BPD. Ang borderline personality disorder ay isang mental illness kung saan ang isang tao ay may matinding pagbabago ng emosyon, takot sa pag-abandon, at problema sa pagkakakilanlan ng sarili, self-identity. Madalas silang may matinding reaksyon sa mga bagay na may kaugnayan sa reaksyon. Sobrang saya ngayon, pero maya-maya sobrang lungkot o galit. Mga karaniwang sintomas ay mood swings, biglaang lungkot, galit o saya. Takot na iwan o tanggihan, impulsibong kilos, paglalasing, sobrang paggastos, risky behavior. Mabigat na pakiramdam ng emptiness or feeling na kulang sa self-worth. Minsan, nagkakaroon ng self-harm or suicidal thoughts. Ang mga sanhi, sintomas at uri ng gamutan ay halos kapareho din ng mga naunang nabanggit na karamdaman sa isip.